Sa araw na ito ay marami na naman tayong pag-uusapan patungkol sa bagay-bagay sa mundo. Mga usaping mapapawaw o mapapa di nga ka na lang kapag iyong nalaman. At san pa ba yan? Dito lang yan sa nag-iisang programa na tumutuklas ng kung ano-anong bagay pero very interesting, kaya stay tuned lamang mga katuklas at samahan kami dito sa ating programang Tuklasin Natin.
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin! Mga paksang kakaiba.
The Moon is Earth's only natural satellite na nagiging sanhi kung bakit nagkakaroon ng pagtaas at pagbaba ng tides. Pero hindi lamang ito, kundi napakarami pang bagay ang ating matutuklasan patungkol sa buwan. Since the Moon is Earth's closest celestial neighbor, magandang malaman natin ang mga bagay patungkol sa celestial body na ito. Kaya mga katuklas, ready na ba kayong alamin ang mga yan? Huwag na nating patagalin pa, simulan na natin ang ating pagtuklas. First on our list, the moon is lifeless. Ayon sa mga pag-aaral ay ipinapakita na sa buwan ay walang anumang living organisms kahit mga fossils or native compounds na mapagkakakilanlan ng isang lugar ay may buhay. May mga natagpuang traces ng non-biological organic compounds pero ang mga ito ay nauugnay sa contamination ng isang meteorites. Next one, the moon is about four point five billion years old. Sinasabi na ang buwan ay nabuo dahil sa napakalaking object na tumama sa Earth. At ilan sa mga materials nito ay sumabog sa space at lumikha ng buwan. Nang makabalik sa Earth ang mga unang tao na makatungtong sa buwan gamit ang Apollo spacecraft, ay nag-uwi sila ng mga bato mula sa buwan.
At sa pagsasaliksik ay natagpuan ng mga scientist ang isa sa mga compound na bato na maituturing na ancient zircon fragments at natukoy na ito ay mula pa noong four point five billion years na ang nakalilipas. The moon is not primordial, it evolved. Ang buwan ay kinokonsiderang isang evolved terrestrial planet na nabuo mula sa mga rocky material na natunaw, mga piraso ng mga meteorites at sa pagsabog ng mga bulkan. Its internal zoning is actually similar to Earth's, mayroong makapal na crust, lithosphere at kaunting bahagi ng liquid asthenosphere. Next, the moon is shrinking. After reviewing moonquake data collected between nineteen sixty-nine and nineteen seventy-seven, natukoy ng mga scientists na tinatayang nasa twenty-five percent ng buwan ay nagmula sa inilabas na energy mula sa scarps or stair-step cliffs sa paligid ng buwan. Ang activity na ito ay dahil sa contraction ng moon's crust kapag ito ay lumalamig. At ito ang nagiging dahilan ng pagliit ng buwan ng halos one hundred fifty feet over the last several hundred million years. There is water on the moon. Nang ang Apollo astronauts ay unang mag-explore sa buwan, inakala nila na ito ay isang tuyong planeta. Pero noong two thousand nine, nang ang NASA's Lunar Reconnaissance Orbiter ay naglabas ng data na nagsasabing may nakitang tubig na nakalock up sa yelo. Kapag ang buwan ay uminit at lumamig sa paglipas ng buong araw, ang mga water molecules ay lumulutang sa paligid until finding areas cool enough to settle back onto the lunar surface. Natuklasan din ng NASA na may tubig sa sunlit portions ng buwan. The agency's Stratospheric Observatory for Infrared Astronomy or SOFIA detected water molecules in Clavius Crater. Ito ay matatagpuan sa southern hemisphere as sunlit side of the moon. Ang data ay nagpapakita ng water concentrations na nasa one hundred to four hundred twelve parts per million in cubic meter of soil, kung saan ay katumbas ng twelve ounce bottle of water. The solar wind changes. The Apollo eleven mission was the first to deploy what was known as the Solar Wind Composition Experiment, kung saan sila ay naglagay ng aluminum foil sheets sa pole ng buwan.
The sheet was unfurled and exposed to the sun for seventy-seven minutes. Pagkatapos ay kinuha nila ito at kasamang ibinalik sa Earth para pag-aralan. The data was collected from the sheets over many years of the Apollo missions, kung saan ay nakatulong sa mga scientists para matukoy ang variation ng composition ng intensity ng solar winds. Next on our list, the youngest rocks from the moon are as old as Earth's oldest rocks. While the Earth's oldest surfaces are always being repaved by geological forces such as erosion and shifting of tectonic plates, ang moon's surface ay nag-e-exist na may kakaunti lamang na disturbances. Moon rocks ay umaabot sa three point two billion years old sa mga lugar na madidilim, samantalang nasa four point six million years naman sa mga areas na mas marami ang liwanag. The next interesting fact about the moon is that the moon craters were caused by asteroid impacts. Ang surface ng buwan ay napupuno ng mga craters. Karamihan sa mga ito ay bunga ng mga meteorites na tumama sa lunar surface. Bagamat sa Earth ay may mga nakakapasok din na meteorites, pero dahil sa atmosphere ng Earth ay nahahadlangan ang pagtama ng mga ito sa lupa. Gayun din ang mga geologic activity kagaya ng weather at mga volcanic eruption ay nabubura ang mga signs ng impact ng mga meteorites na tumama sa Earth. Sa buwan naman ay walang geologic activity or atmosphere na maaaring pumigil sa mga meteorites na nakakapasok dito. Kaya naman, ang mga lunar craters dito na billion years na ang nakalilipas ay kitang-kita pa rin hanggang sa ngayon. Its crust offers perspective on other planets. Dahil wala nga itong atmosphere, volcanoes, nor plate tectonics to disrupt it, ang moon's crust ay very well preserved. Dahil dito, ang mga scientists ay nagawang matukoy ang edad ng lunar surfaces. At ang mga nakolektang data mula sa moon samples ay nakatulong sa kanila para ma-estimate ang edad ng iba pang mga planeta. The Earth and Moon are genetically related. Dahil sa pagkakaparehas ng compositions ng mga bato sa buwan at mundo, ay natukoy ng mga scientists ang common ancestry ng dalawang ito. Pero hindi kagaya ng Earth dahil ang buwan ay hindi sapat ang iron at iba pang elements para makabuo ng atmospheric gas or water.
The lunar surface is solid. Noon ay inakala ng mga scientists na ang buwan ay nababalot ng layer of unknown material dahil sa kawalan noon ng kaalaman kung safe ba ang mga astronauts para mag-explore dito. Pero after na mapag-aralan at maobserbahan ng mga Apollo eleven astronauts ang mga sample na nakuha nila mula sa lunar surface, ay nalaman nila na ang lunar surface ay gawa sa pinaghalong mga butil ng alikabok at malalaking bato. The moon is seismically active. Bilang bahagi ng Apollo Space Program ay naglagay sila ng mga seismometers sa surfaces ng moon. Ito ay namatay lamang noong late seventies, pero sa panahon na ito ay active sa pagre-record ng mga seismic activity sa buwan. Ay naitala dito ang twenty-eight moonquakes na may magkakaibang magnitudes. Later research via the Lunar Reconnaissance Orbiter showed fault lines in the moon na tinatayang mahigit kumulang sa fifty million years old, as well as the displacement of boulders across the surface, both of which point to the occurrence of regular moonquakes.
Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrient sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B six. Ang vitamin B six ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B six ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B twelve. Ang vitamin B twelve naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Live T V. Your life, your T V.
If you're looking for both relaxation and discovery, this place is the perfect hideaway. Relaxation at its finest and the true taste of paradise. With easy-to-access public transport, it offers peaceful seclusion that is well placed as a stepping stone to other nearby iconic local attractions. Accommodations come with cozy rooms, uniquely decorated. Television, air conditioning, and a wireless internet access. Room rates range from one thousand eight hundred to three thousand five hundred pesos only, providing you amazing amenities within an inviting, friendly, and comfortable atmosphere. So, for a memorable holiday trip, contact one of their helpful representatives today.
Want a perfect island getaway? Here's an amazing place not just for you but for the whole family. A place where one can have peaceful moments to reflect, and a place where a group of people can mingle and enjoy. Feel a wave of relaxation as you make your way around this beautiful paradise. Engage yourself on the island's animal sanctuary and escape from the hustle of the busy urban life. With approximately two hectares of ancient coral land, we are sure to give you only what's best. So come and visit Grace Island. For inquiries, please contact the following details.
Jazz Coolers. Once tasted, always wanted.
Sa pagpunta sa ating summer destination, narito ang ilan sa mga simpleng hakbang na makatutulong para maiwasan ang pagkahilo sa biyahe. Pumwesto sa bahaging hindi masyadong mararamdaman ang paggalaw. Tumingin sa malayong lugar. Panatilihin sa isang pwesto ang ulo. Huwag manigarilyo. Iwasang kumain ng mamantika at maanghang na pagkain. Huwag uminom ng alak. Uminom ng gamot kontra hilo. Huwag magbabasa habang nasa biyahe. Buksan ang bintana at magpahangin. Umiwas sa mga taong nakararanas din ng motion sickness. Isang safety reminder mula sa Life T V. Your life, your T V.
The moon is covered with rocks and dust called regolith. Ang mga samples na nakuha ng Apollo eleven ay nagpapakita na ang buwan ay nababalot ng regolith. Ito ay pinaghalong dust at mga rock fragments. Dahil nga sa kakulangan ng atmosphere sa buwan, ang regolith ay naging exposed na rin sa mga micrometeorites at solar wind irradiation, kung saan dinudurog nito ang mga bato at tinutunaw ang ilang bahagi at nagre-resulta ng kaunting volcanic glass fragments. Moon rocks were formed in high temperatures without water. Ang mga moon rocks ay nahahati sa three basic categories. Una ay ang basalts, kung saan ito ay pumupuno sa mare basins at ito ay kagaya ng lava. Next, ang anorthosites. Ito naman ay mas magaan lamang na mga bato na kamukha ng mga bato dito sa Earth. At ang pangatlo ay ang breccias, which are composite rocks na nadurog at naghalo-halo dahil sa mga meteorite impact. Sa kabila ng katotohanan na mayroon ding tubig sa moon, ang tatlong types na ito ng moon rocks ay nabuo ng walang tubig. Hindi kagaya dito sa Earth na ang tubig ay may malaking role sa pagbuo ng mga bato, kagaya ng mga shale at limestones. There's a huge reserve of heavy metal under the moon's south pole. Hindi sigurado ang mga scientists kung saan nanggaling ang heavy metal na ito. Pero natuklasan nga nila na may napakalaking deposito ng mabigat na metal sa ilalim ng moon's South Pole Aitken Basin. Tinatayang nasa two point four quadrillion tons at pinaniniwalaan na ito ay natira sa iron-nickel asteroid na tumama sa buwan four billion years na ang nakalilipas.
The moon has at least two lunar pits. Ayon sa data na nakalap mula sa NASA's Moon Probe, ang Lunar Reconnaissance Orbiter ay may nakitang mga images ng dalawang malalaking butas sa buwan na kung tawagin ay lunar pits. Ang mga butas na ito ay pinaniniwalaan na nabuo dahil sa pagsabog ng subterranean lava tube, although the Mare Ingeniae pit lies in an area that has few volcanic features. Bagamat ang mga impact ng craters ay napakarami sa moon surface, pero maituturing na very rare ang lunar pits. The moon has a crust, mantle, and core, just like Earth. Sa pamamagitan ng Apollo eleven's passive seismic experiment ay nadetect at nasukat ang mga nangyayaring moonquakes. Nakatulong din ito para malaman nila na mayroon palang maliit na core sa center ng moon. Subsequent seismometers deployed during Apollo twelve, fourteen, fifteen, and sixteen revealed even more information kasama ang data na nagsasabing ang lunar crust ay may kapal na thirty-seven to forty-four miles thick o tatlong beses ng kapal ng Earth's crust. The Earth and Moon Trade Meteorites. Natuklasan din ng mga scientists at researchers na may mga meteorites sa Earth na nanggaling sa buwan. Ang mga asteroid na tumama sa buwan ay nadudurog at nagkakalat ng mga meteorites sa space, bringing with them lunar rock from all areas of the moon's surface. Ayon din sa mga pag-aaral ay may mga bato na galing sa Earth ang nakakarating naman sa moon. Kaya pinaniniwalaan ng mga scientists na ang ilan sa mga asteroid debris na mayroon sa moon surface ay nanggaling sa Earth, Venus at Mars. The moon is moving away from Earth. The pace is minuscule, pero walang alinlangan na ang buwan ay unti-unting lumalayo mula sa Earth. Sa panahon ng pagmimisyon ng Apollo eleven astronauts, sila ay naglagay ng laser ranging retroreflector para sa moon surface, which helps them measure the distance between the Earth and the moon. The retroreflector, a series of mirrors that reflect laser pulses, shows that the moon is retreating at a rate of about one point five inches per year. Moonquakes can last up to ten minutes. Hindi kagaya ng earthquakes na tumatagal lamang ng thirty seconds, ang moonquakes ay mas matagal bago huminto. These shallow tremors originate twelve to nineteen miles below the lunar surface at tumatagal nga ito ng mga sampung minuto. Bagamat hindi pa sigurado ang mga scientists sa dahilan kung bakit tumatagal ang ganitong pagyanig sa buwan, ang ganitong aktibidad sa buwan ay nakatulong sa pag-aaral para maunawaan ang early seismic activity ng Earth.
As well as the role of liquid water plays on our planet by spreading energy caused by quakes na nagiging sanhi ng mas mahinang vibrations. When it was still very young, the moon melted to form a magma ocean. Tinatayang nasa four point four and four point six billion years ago, ang magma ocean na may sampung kilometro ang lalim ang tumakip sa buwan. An early crust on that ocean formed what became the lunar highlands, at ang mga meteorite na tumatama sa buwan naman ang nakakapagpabawas ng kapal ng crust na naging sanhi naman ng pagbuo ng mountain ranges na nabuo sa pagitan ng mga impact basins. The moon's gravity helps strengthen Earth's shield. Ang Earth ay may magnetic field na nalilikha sa pamamagitan ng pagkilos ng liquid iron at nickel sa outer core, na siyang tumutulong sa pagprotekta sa ating planeta mula sa mga destructive natural forces kagaya ng solar wind at mga cosmic particles. Sa mga isinagawang scientific research kung paanong nakakaapekto ang gravity ng buwan sa ating planeta, this indicates that it tugs on the Earth's mantle which sits on the top of liquid outer core at nagre-resulta sa paggalaw ng liquid na nagre-resulta naman para mag-generate ng energy na nagpapatibay sa Earth's shield. The moon is asymmetrical. Kung titignan ay parang perfect sphere ang moon, pero ang totoo, ito ay asymmetrical. Mas makapal kasi ang crust ng buwan sa kabilang bahagi nito. And there are large masses beneath the surface of many lunar basins potentially caused by accumulation of lava. Naniniwala na ang hindi pagkapantay-pantay ng crust ng moon at ang pagiging asymmetric nito ay ang nagre-resulta ng Earth's gravitational pull. The moon's Hermite Crater is home to the coldest temperature ever measured in the solar system. Ang NASA's Lunar Reconnaissance Orbiter ay nakadetect ng isang location sa moon's Hermite Crater ng temperature na umaabot sa negative four hundred fifteen Fahrenheit. Mas malalim kesa sa lahat ng temperature na nai-record sa buong solar system. Kahit pa ang pinakamalayong Pluto na may record ng temperature na negative three hundred Fahrenheit, ay nakuha pa rin ng buwan ang pinakamalamig na temperatura sa kabila na napakalapit lamang nito sa araw. Similarly, cold regions were found at the bottoms of craters at the lunar South Pole kung saan ang lugar na ito ay permanently shaded o hindi nasisinagan ng sikat ng araw.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Smoked Manna, Jacob's Well Spring Resort. Jazz Coolers, once tasted, always wanted.
And that's all for our episode ngayon. Sana po ay muli nyo kaming samahan sa mga susunod pa nating pagtuklas. Sa ngayon ay kailangan ko na pong magpaalam. Hanggang sa muli, ako po ang inyong nakasama, Kuya M J, at ito po ang Tuklasin Natin.